Magandang araw po sa ating lahat mga kaparparalan. Maghahanap po tayo ng mushroom. May kaibigan akong kasama. Dito po tayo maghahanap mga kaparparalan. Uong, uong, saan ka? Dito. Dito yung tinutubuan dati ng mushroom na pinagkukuhaan ko. Oh, dito mga lods. Meron na agad. Mga lods, oh. Mayroon na kaming nakita ni Brad. Oh, baka may maapakan ka dyan, Brad.
Ito.
Yan, mamaya mo muna sukilin. Yan, galing-galing ni Brad ah. Biyaya ng ano, kidlat. Eh, di mo muna dyan, wag mo munang isilupin kay. Ito, oh, dalawa.
Saan?
Yan oh, hindi mo makita. Hindi pa sila nag ano, hindi pa nagpayong-payong.
Oo.
Yan.
Wala na.
Mayroon pa yan, maghanap pa tayo. Diyan oh.
Uy.
Oh, nababadyakan mo na dyan sa yata.
Uy. Mabigat pala ating tubo. Ay, kaka.
Kunin na natin eh, baka tirahin pa ng sabali. Oh. Yun. May pangulam na tayo mga idol. Yan pa oh, tsaka yan oh, maliit. Hindi mo makita yan. Yan, kunin mo yung punpun niya pare ko para masarap yung ganito niya, oh, tangkay-tangkay niya. Meron pang tumubo pare ko, oh, maliliit, wala pa ito kanina.
Ito.
Sige Brad, pagbutihan mong sukilin.
Nice.
Anong lutong masarap ito, Brad?
Isa.
Gisa. Yun, parang jackpot tayo ngayon ah. Baka bukas may tutubo pa dito. Yan pa oh. Yan pa oh. Tulod so, maliliit.
Ang petit datoy.
Ay, wala pa ito kanina? Pinuntan mo dito?
No.
Yan, wala tayong kalaban dito. Walang magdating bukas ito, baka magtubo pa Brad. Yan oh.
Oh.
Ito, maliliit.
Naku.
Hindi mo pabigasin niya.
Hindi na natin ipabukas. Huwag mo nang ipabukas, kunin na natin lahat tao. Baka may makadagit pa ng iba. Galing-galing mo, brad ah.
Yes, ano, pistol.
Okay.
Ano na? Yan.
Lods, meron na naman dito, Lods oh.
Oo.
Yun.
Ito, unahin ko to. Oh.
Yun.
Eh.
Yan.
Nako. Ano to? Natakot.
Dahan-dahanin mo, Brad. Eh, ano? Mapirsay.
Wala.
Yun.
Mabutan na kami tol.
Ni? Mapirsay na.
Mabutan na kami.
Sige, kunin mo.
Yes. Wala. Oh. Okay.
<laughs> Maganda magkit-kita kanya tato.
<laughs>
Hindi ma, makirangaway. Yun.
Lulukan na tayo. Naku, paano nagduwad dyan? Wala.
<laughs>
Oh. Matukol. Dalawa.
Dalawa.
Nagigit ko.
Tibay pa yan. Yan, oh.
Yan.
Madagdagan pa natin yan. Lods, hanap na naman tayo dito. Mga kaparparalan. Dito rin yung marami dating tumutubo. Pero iwan ko lang kung mayroon na ngayon. Kasi may tumubo doon. Sigurado tumubo din dito. Oo, meron talaga, Brad. May nasilip na ako agad. Silip na agad, Brad. Silip na agad, Brad. Oh, andito sila, oh. Oh. Ito, oh. Mushroom. Magmunga pa ka dyan, Brad. Meron pa dyan. Dito sila mga lods, oh. Yan, oh. Oh. Dito. Oh. Yan. Tumubo na sila. Dito marami. Marami sila dito, Brad. Oh, huwag kang maingay. Oh. Oh, marami, Brad, oh. Oh. Yan sila, oh. Parang nalpos naman, Brad, now. Oh.
Hindi mo kayo kailangan magtanong na ako kakatay.
Dito pa sila, Brad. Baka dito pa sa ilalim ng ano niya. Dito. Dapat malinisan ito, Brad. Andito siguro sila sa sirsirok niya.
Linisan muna natin. Nabadyakan ko na ito. Nandito talaga sila, Brad. Linisan muna natin. Yun, yan pa oh.
Ayun ba?
No, kakariwara sila. Linisan muna namin. Bago magkuha kay mahirap mag ano. Okay. Umpisa na natin ang pagpupulot kasi baka maabutan pa tayo. Atapay, Brad, ni, nagmayat.
Yan.
Kanay.
Ako. Ako. Ito ano tapos ano yun? Ano? Tumba.
Sige, pagutom mo.
Ito, tombol.
Kasi ko mamami niya.
Isang ito na natin ay.
Nagsamitan nga eh. Wala naman si kumpare dito, no?
Hindi mo masita ko dahil ta.
<laughs> Tignan-tignan mo dyan sa likodan natin, wala no. May kalaban. Oo. Tulungan na natin si Brad mag ano.
Ano pa yun la?
Oh, marami pa yan, Brad. Mababa yung isang daang makuha natin ditong buong. Yun. Yan siguro sila sa kailaliman. Oh.
Mabuti mo na.
Gabutin ko na talaga para ano, hindi tayo maabutan ng ano, kalaban. Oh, dito sila mga lods. Mga kaparparalan. Maggabot ka na lang dyan, Brad. Baka maabutan tayo ng ano, kalaban. Makiagaw yun. Okay. Oh, many mushrooms. Yun. Ah, tsamba man na natin karuba. Kada kaparparalan, ti sidaan. Yun. Dito sa ano, ilalim. Oh. Ayos ah. Pang-ulam. Sa mga may ulcer, bawal ito, Brad, now. Doon sa Luzon, Brad, tag 500 yung ano, ginabinta nila. Tag 500 yung inubon-ubon lang. Tinusok-tusok lang ng iit, 500. Kalit-lit pa, samantalang dito sa atin, 50 pesos mo. Volume na. Ito. Ulam. Mga lods. Karuba, kaparparalan, grawat yun. Imas-imas man pang maluman. Ni, natukulan. Ah.
Marami talaga oh, pero medyo umpos na sila. Kaninang umaga siguro ito. Hapon na kasi kami naghanap, pero may nahanapan pa rin mga karuba. Tabasan mo dyan, Brad. Oh, medyo nalpos na sila oh. Pero babalik yung ano niyan. Babalik yung lasa pag maluto. Ay, sorry, babalik yung lasa. Babalik yung sigla ng uong kung maluluto. Ah, kadami ah. Baka mabutan tayo, mabutan na tatin ko, Brad. Manong Ben.
Tami.
Ako na dyan, Brad. Di pa rin tami, ako na dyan. Tawas na dyan.
Kami sa akin ba?
Ha? Tidak sirsirok na, Brad na eh. Tidak sirsirok na, nalalpusan.
Pwede ko na ako. Hindi lang mapansin.
Hindi mamugkita ako na.
Ano naman nga kalaan? Ko.
Oh.
14. Ay!
Dapat ata. Dapat ito yung kubanda na yun, nagadupit yun eh. Eh? Kung kanong tiyatan ni, dikan-dikan. Lods oh. Ang ganda. Oh. Ito pa. Yun. Jackpot tayo, Brad. Oh, dito sila. Ah, masukal-sukal. Yun.
Uy, ito pa ako. Sayang. Tingnan ko.
Ito, Lods, oh. Malalaki. Yun. Oh.
At tumbol ko diba?
Yan to.
Ma.
Ayos. Nakuha mo na yung doon sa side na yon. Yun. Anong pares niyan, Brad? Bulong ng parya. Yun.
Doon sa yung nakuha namin. Tapos doon pa sa Silupin. Ito po yung nakuha namin. Diyan. Diyos. Dito kaya. Karga mo na, Brad. Oh. Jackpotings din tayo ngayon.
Hindi ko.
Kinantidikan-dikanan niya.
Di, ate pa ini.
Alam ma, sayang. Puntahan pa natin doon sa kabilang banger, Brad. Doon sa ano. Baka tumubo na yung doon ba. Marami yun. Kakarga na tayo mga idol. Ito yung mga kuha natin. Ito po. Oh. Pa. Yun. Ayos. Wala na dyan, Brad. Ito po yung katapat ng kinuha nating mamarang. Siyempre, ligaw ng ampalaya. Para isahog natin ang palayang ligaw. Parya balang. Oh, marami dito mga lods, oh. Libre lang. Oh, may sumisigaw doon. So pasensya na kayo kung ngayon na lang ako nakabalik sa pagbibideo kasi wala si kumpare. Dito magaganda dito yung ano niya. Dahon ng ampalaya. Oh. Ragunuto mo. Ito. Ragunuto maminsanan. Andun po yung kasama ko. Gusto na niya daw kumain ng mushroom. Brad, magkuha ka ng ampalaya tapos ibinta mo. Okay na siguro to. Gulits na.
Oh.
Palaya.
So hanggang dito na lang siguro ang video natin mga kaparparalan. Kasi hapon na. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta na sa atin sa ano, YouTube channel natin. I love you!